Ayan, nagaluto po ang inyong Ate Babes ng Miki. Miking Marinduque. Nailagay ko na po yung gulay. Ay, alagay ko na po yung Miki. Ayan o. Oh. Ito po yung Miki ng Marinduque. Ayan. Durog-durogin ng kaunti. Ito po. Ay! Sorry naman. Galing po kami sa bayan kanina. Bumili po kami ng Miki. Kaya, alutuin ko po ngayon for merienda. Kahapon naman po ay nagluto kami ng pansit. Ayan. Malinis naman po ang kamay ko. Specialty po ito ng Marinduque. Ang sahog po nito ay manok. <laughs> Manok na binili din namin kanina sa bayan at yung kay Kapitang Native ay naubos na. Miki ng Marinduque. Ginisalaan po yung sibuyas, kam ay bawang, tapos nilagyan po ng toyo. Pag kumulo na po yung tubig, ilagay ang gulay. At pwede na po itong ilagay, itong pansit Miki na alutuin. Yan. Ito po ay merong kaunting, kaunting sabaw. Yan. Kaunting kulo-kulo po at maluluto na yan. Timplado na po yan. Teka. Medyo maalat-alat ng kaunti. Medyo maalat-alat po ng kaunti. Alagyan ko ng kaunting tubig.
Medyo maalat-alat pa nga ang Ate Baby ay.
Konting tubig po at medyo maalat-alat ng kaunti. Yan.
Kanina wala.
Tapos, lagyan ko po ng kaunting betsin. Pampalasa. Pero nilagyan ko po yan ng Knorr Cubes. Ang anyong pong Ate Babes, pag nandito po sa Marinduque ay panay din ang <laughs> luto. At yung mga pamangkin ko po ay parati rin dito. Yan. Yan o, ang ganda po.
Nalabo ah.
Miki ng Marinduque, napakasarap. Yan. Masarap po yung maraming sahog at maraming gulay. Kapag nagaluto po ako ng Miki, ay gusto ko marami ang gulay. Hmm. Malapit na po yung maluto. Konting kulo na lang po. O, diba? <laughs> Makaabang na yung aking batang maliit. O, gusto na ng Miki. Sa tingin ko po ay ito ay okay na. Tinimplahan ko na rin naman po yan. Hala! Napakasarap po ng Miki ni Ate Babes. Sa lahat po na nanonood ng mga vlogs ni Ate Babes, maraming maraming salamat po sa mga videos na ina-upload ko. Thank you, thank you po sa lahat ng mga subscribers, mga viewers, mga followers. Sana po ay huwag kayong magsawang manood ng aking mga vlogs, ng aking mga videos. Thank you po sa lahat. At ito pong aking Miki ay paluto na talaga. Ayan o. <laughs> Ay, naku, masarap po talaga siya, feeling ko. Tinikman ko na rin po siya. Tamang-tama lang po yung kanyang alat at saka lasa. Pag po ako nagluto ng Miki ay gusto ko po ay may kaunting sabaw. Kaya ito po ay masabaw. Yung iba naman po ay gusto ay walang sabaw, yung tuyo. Pero sa bagay po, pag tumagal po ito ay ito po ay matatangga, makakain din ang sabaw. Yung isang balot po ng Miki ay na nilagay ko nga pala ay twenty pesos po ang isa. <laughs> Mura lang po. <laughs> Bali dalawa po ay marami na po yung naluto. Oh. Makakakain na po ang napakarami kong ano, mga pamangkin na nakaabang. <laughs> Natutuwa po sila kapag nandito ako at dito sila nakain ng merienda. Yan. Paluto na po yan. You know, sarap, suabe. Hmm. Yan po ang Miki ni Ate Babes Vlog. Miki ala Babes. Thank you po. Maraming maraming salamat. God bless you all. Luto na po yan. <laughs>